So what's up? What's up, what's up? What's up mga DJ, mga repair? So meron tayong walk-in client. Walk-in client. So DbAudio. So issue nito ay madali raw uminit kahit meron namang ano, fan. So okay yung fan niya, malakas pa rin yung ikot. Ang problema dito mga DJ is umiinit daw. So yan. So may napansin ako dito nangingitim oh. Parang nakutkot na rin yung board sa ano, sa nangingitim. So yan. So marumi itong kanina mga DJ. Sobrang dumi nito, yung mga alikabok. So brinash ko. At kaya ngayon ay nagmukha ng ano, bago. So grabe yung alikabok dito kanina. Yan. So DbAudio. Kasi ano, DbAudio dinala dito sa atin kasi kanina lang umaga. Kasi raw ay umiinit. Sabi niya baka raw ay fan lang kasi hindi daw umiikot yung fan. So binuksan namin. Pagdating niya dito, agad kong sinaksak. And then okay naman yung fan. Sabi niya may-ari baka daw fan kasi umiinit. So okay naman. Sabi ko lagyan ko lang siguro ng fan na ano, malakas, yung pang ano, yung pangkalan kasi malakas yun. So nagkasundo na kami doon na fan lang kasi hindi ko siya tinesting na no, na patugtugin kasi nag-relay naman yung ano, relay niya. Kaso nung inuwi ko na dito sa bodega, binaklas ko. So yan, may nakita akong sunog. Yan, na resistor. And then bitak talaga siya oh. Bumao na sa ano, board. And then nag-checking out dito ng mga kaunting mga pisa. May na test agad ako na ano, open. So ayan, testing natin. So check natin tong pisa mga DJ, resistor to. Yan. So naka-range tayo sa times 10. Short natin yung ano, yung test probe. Oh. Pumapalo yung ano, tester natin. Check natin to. So itong isa muna, ito. Di ba wala? Ito yung kasunod niya, ito. Yung katabi niya. Check natin.
Di ba wala? Ayan. Tapos may napansin pa ako dito mga DJ. So yung board ay butas. Yan, pumutok. Yan. Galing siya dito. So parang overdrive ata to. Hindi ko lang alam bakit nagkaganito. So yan. So hindi ko pa na-check yung iba dito kasi pinuntahan ko yung may-ari. Kasi yung usapan namin dito is magpalit lang daw ng fan kasi fan lang yung problema. Hindi ko siya napansin kanina, hindi ko rin pinatugtog kasi nga nag-click naman yung relay. Kaya kumpiyansa ko na yun lang yung ano, sira na umiinit daw kasi walang fan. Pero okay naman yung fan. Kaya pala ganun, umiinit kasi medyo malaki-laki rin yung ano, problema yung sira nito. Hindi lang basta-basta ano, fan, sabi ng may-ari. So pinuntahan ko siya para ipaalam sa kanya na ganito yung nangyari sa kanyang board. Kasi hindi ko to ipapatuloy na sa pag-repair kapag hindi niya alam na ganito pala yung amplifier niya. So expect kasi niya na ano, basic lang yung sira. So kala niya siguro na fan lang. Kaya ito, kitang-kita naman, no? Putok talaga. Oh. So hindi ko lang alam na yung transistor ay may shorted ba, kasi hindi ko pa siya na-check. So mamaya siguro check natin to. So yan. Ano ba yan? So malamang sa malamang yung driver nito ay may sira din. Tapos ito pa yung kapasitor niya, katabi dito sa pumutok na board. Yan, lumubo. Need natin yan palitan. So visual check ko pa lang nito mga DJ. Wala pa tayong ano, hindi pa tayo ng focus ano. Batit yung mga resistor. Kinalawang na din. Siguro balak ko itong i-package na sana kung papayag yung may-ari. Kasi hindi ako gumagawa na hindi na package kasi pabalik-balik yung repair natin. Kailangan bagong-bago yung mga resistor nito. Yan. Lahat ng medyo may kalawang na palitan natin para tumagal siya. Pati yung mga driver, palitan natin to. Yan. Maliban lang dito sa output. Kapag hindi sira yung output, balik lang natin. Yan.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
DbAudio. Pritong board. So update lang tayo dito mga DJ sa na-repair natin ng DbAudio 502. Itong board oh. So yan. Yan. So naka-series yung ano dito. 10 ohms and 22 ohms. So dinirekta ko lang ng ano 33 ohms. Pansamantala na dito ko lang siya ilagay. Yan. Diba? So dito yung mga may kalawang na resistor. So dito sa kabilang channel ay goods pa naman. Wala pa naman kalawang. So bale itong mga drive nito ay hindi ko pa to na check. Tanggalin natin yan mamaya. So itong kapasitor ng dalawa, 47 UF by 35 volts. So bago yan, pinalitan natin ng 47 UF na 100 volts. Kaya medyo malaki siya. Oh. Malaki. Ito yung stock niya. Stock, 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 35. Yan. Ito yung stock niya, 47 UF by 35 volts. So yan. Diba? So mas maganda to kasi matibay na. At least same value pa rin yung UF niya. Ayan. So ito yung mylar. Tanggal tayo ng dalawang mylar dito. So mylar na 104 dito sa bridge diode. 104, dalawa. Ayan. So ito pang isa pala. Ay, okay pa to, wala pa ng kalawang. Tinanggal natin lahat ng ano, 551 and 5401. Ayan. So lahat. So ito, palitan natin to. Meron tayong pampalit dito. Ayan, madami. So mayroon tayong mga pisa doon. Pa, karton. So 551 and 5401. Madami yung nano natin. Kinalawang. So palitan natin lahat. Ito pa ang 551, palitan din natin.
So, what's up mga DJ? Update lang tayo dito sa ating ginawang amplifier. So, akala ko okay na. So, natapos ko ng palitan ng ano, mga parts dito. Ito mga kulay blue, ito malalaki na resistor ay bago na din. At dalawang drive. Ito, dalawa. Magkabilang dulo. Puros mga bago. And then yung maliliit na kapasitor, bago din. Itong dalawa na 5 watts, bagong kabit. And then itong 10 ohms, dalawa. So bago din. And then yung mga mylar, dahil kinalawang na din, so pinalitan natin. Ito. Yan. So ang problema is try kong ikabit doon sa kanyang ano, para sana testingan natin. So ang problema is may shorted, kaya no choice ako. Binaklas ko lang yung transistor dito. Hindi ko kasi binaklas kanina kasi medyo ano tayo, tinamad tayo na ano, magbaklas. Ayan, so ngayon binaklas talaga natin kasi may shorted. So check natin yung output. Check natin. So na-check ko na lahat ng ano, output. Buo naman. So walang shorted yung ating transistor output. So sayurin muna natin kung saan to nanggaling. Bakit mayroong shorted? Baka dito sa kanyang drive. So tanggalin muna natin to kasi hindi pa to natin na-check. Yan. And then itong bridge diode, hindi pa natin to na-check. Ayan. So balikan ko lang kayo. So yan guys, saktong-sakto hapon na. So okay na to. Nag-click na yung relay at nawala yung shorted. So meron lang palang shorted na isang regulator. Yan. So bali naka-on na to guys. So naka-on na. So check natin yung bias. Kasi tayo sa DC voltage. So yan, 2.5. Check natin yung bias dito sa kabila. Ayan. Ingat tayo sa pag-check. Yan. So yung bias guys. Diba? Tika ulit. Ayan. So mataas yung bias talaga guys pag ano, mga integrated sa 0.4. Ayan. So sa kabila naman. So dito yung kanina. So lipat tayo sa kabila.
Diba guys? Yan. Oh. Diba? Yan. Okay. So, sound check natin to. Yan. So, sound check natin ng ano, mabilisan kasi hapon na.